Oh, labas sa kabila. Sa pulkano. So, hello, what's up guys? Ay third party ng gondola. Tulak, tulak. Dito, tulak. Yan.
Oh, diyan lang, diyan lang.
Diyan ka lang.
Ito lang, hayaan mo lang. Hayaan mo lang siya.
So, ganito pag mag third party ng ano, electric gondola guys, ay kinakargahan ng skim coat na sampung piraso.
Ito lang yan eh. Tingnan lang yan dito. Tingnan lang yan dito. Tingnan lang yan. Tingnan ano.
Yan. Yan, sampung piraso yan, lima lima. So kahapon nag third party kami. Ah, bali thirty piraso, kinsi-kinsi sa kabila. Hindi hindi umakyat yung isang makina, yung isang makina umakyat pero yung isa hindi makasabay. So binawasan namin ngayon ng ah, nagbawas kami ng ano, kinse, bali sampu na yung ano namin, oh, kaya na inakyat. So ayan na, lumutang mga higit isang oras. Mahigit isang oras ay nakalutang lang siya para kasi ang bigat niyan kung maglulos ba talaga yung makina. Ito. Ito ang patalandaan guys, yan. Yun itong sa makina. Kung magurong yan dito, ay ibig sabihin ay may ano na diferensya yung makina natin. So ayan guys. Kasi ah, sa taas, sa boom, ang isang boom doon sa taas ay twenty-five kilos isang counterweight. Ah, dose dose. Bali ah, ano yun? Tra, three hundred. Bali six hundred sa isang boom. So sa kabilang boom lahat di one two. Dalawang boom. Ayan, dan ka lang muna. So ayan, third party namin para malaman kung kondisyon ba talaga ang makina kasi ang building namin ay taas mo, Ben. Yan, sige, taas mo. Sa kabila, Ben. Sa kabila, sa kabila. Ayan. Baba mo na, baba mo konti. Mataas na yung masyado. Up. Ayan. Baba mo, baba mo, Ben. Mataas na yan.
Oh, steady ka lang muna dyan. Wala mga five minutes. Kasi para maano natin yan kung may naglulos yung makina, ah, papagawa natin sa technician. Ayan, kasi yung building namin guys ay fifty-five palapag to, ayan oh. Mamaya huwag ka na mag-harness, mababa lang. <laughs> Mamaya ano pa natin yan. Yan. So ito ang ginagawa namin guys, bago pa akatin yung gondola ay third party muna kasi kakahapon ay kakasit up lang namin yan. Ayan guys. Mga five minutes, nakalutang lang muna para malaman namin kung parang nagbabago ba talaga yung bigat niya at saka yung makina niya. Para iwas naman tayo sa disgrasya. Ayan. Malaman natin yan kung ito, ito. Ito yung tinuturo ko guys. Yun. Ayan o. Kung uusog yan siya ay ibig sabihin ah, may diferensya yung makina natin. Ayan. So mataas kasi ito guys. Ah, ano, ayan o, fifty-five palapag. Itatlong tao sasakay dito at siyempre may mga uh, skim coat pa gamit. Kailangan third party muna bago akyat. Yan. Ah? Di, okay na yun. Mana, mano na yun doon. Kasi okay na. Kasi eh, dito sampu lang na ano eh. Wag lang maglagpas ng ano, katulad kahapon, thirty. Grabe yung bigat yun. Katulad, katulad kahapon, ang bigat yung ano namin kasi ano sa safety din kasi susumunod kami sa safety rules dito eh, protocol eh. Eh sabi nila fifteen piraso. Sa kabilang makina fifteen, sa kabila fifteen, bali thirty. So hindi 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 kinaya inakyat yung dalawang makina. Isang makina lang umakyat, pero isa ba hindi kaya. Kaya binawasan namin ng fifteen, bali sampu na lang, lima lima sa kabila. Sige, akyat mo, taas mo. Taas mo lang konti. Yan. Up. Yan. So mga five minutes.
Oh, manual mo, alalay lang. Huwag mong pitin masyado. Oh. Op, okay na. Okay na yan. Op. Okay na, kabila naman. Op. Okay na yan. Baba mo konti, baba mo konti. Baba mo konti. Oh, di, yung lahat na, lahat na. Oh. Ayan. Paunahin mo dito yung makina isa. Ayan. Hop. Ayan. Steady ka lang dyan. Para malaman natin talaga kung matibay. So, thank you for watching. Hop. Okay, baba. Yan. So, tapos na yan third party. Ay, aakyat na kami. Papuntang roof deck. Punta sa taas, guys. So, thank you for watching. Bysag T V nga pala. <laughs> So, ayan oh. Ayan.